Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw. Sa iyong tawag, laman ng puso ko ikaw. Ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. What's up sa inyo mga kuys? This is Mr. RBB. Nagbabalik tayo para magturo ng chords. Ang tuturo natin kanta is Sa Iyong Yakap ng All for Jesus Worship Davao feat. Erin Sy. So, let's go na. So yun guys, for the intro chords, ang chords natin na gagamitin is E, G sharp, A, babad, and E, F sharp, A, babad. So ganito ang intro ng Sa Iyong Yakap. Na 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 na. So ayan ang ating intro sa Sa Iyong Yakap. Sa ating verse na gagamitin sa Iyong Yakap ay apat na chords lang. So ito yung E, C sharp, or pwede natin gamitin yung broken chord ng C sharp kung saan kayo sanay. And next A and B. So apat na chords lang, E, C sharp minor, A, and B. So lagyan na natin lyrics yung chords. So sa unang umpisa pa lang ng lyrics is plucking ang gagawin natin. So let's go. Ano nga bang nakita mo sa akin ay ninais mo? Di ko inakalang ako ang pinili mo. Kahit sa madilim kong daan, tinawag ang aking pangalan ng kinang kasalanan ko, kahit di kailangan. So ayan ang chords natin for the verse ng Sa Iyong Yakap. So sa ating chorus, ang gagamitin natin mga chords ay lima. So ang chorus natin is A, B, G sharp, broken chords ng G sharp, and C sharp. So, 3 times natin siya uulitin. Saka tayo mag F sharp and B. So, ulitin natin. So, A, B, G sharp, C sharp minor. Tatlong beses siya uulitin. And F sharp, broken chords ng F sharp, and B. So, after ng verse na nauna, ay diretso na siyang chorus siya. So, ito yung chorus niya na may lyrics. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw. Sa iyong tawag, laman ng puso ko'y ikaw. Ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. So, ayan yung chords natin sa chorus. So, after ng chorus is balik tayo sa progression na chord ng E, C sharp, A, B. Balik tayo sa verse. So, suggest ko lang din ay aralin niyo yung broken chords ng C sharp para mas maganda yung tunog. So, after ng verse ulit, chorus ulit na dalawang beses at pupunta na tayo sa bridge at ituturo ko yung chords ng bridge. Ang chord progression ng bridge natin ay F sharp, G sharp, A, B. So, tatlong beses natin siyang uulitin kasi ang pang-apat, iba yung chords progression niya. Ang gagamitin natin sa pang-apat is F sharp, C sharp, D, and B. And pupunta tayo ng interlude and balik sa chorus. So, lagyan na natin ng lyrics for the bridge. Bridge lyrics and chords. So, let's go. Ika'y paglilingkuran, di mo ako iniwan, kahit ako ay hindi karapat-dapat. Pag-ibig mo ay tunay, ika'y walang kapantay. Salamat o Jesus, tinapos mong lahat. Ika'y paglilingkuran, di mo ako iniwan, kahit ako ay hindi karapat-dapat. Pag-ibig mo ay tunay, ika'y walang kapantay. Salamat O Jesus, tinapos mong lahat. And punta tayo ng interlude at gawin natin yung chord progression. Chords progression, apat na chords lang ang gagamitin natin. So, depende rin sa inyo kung ilang ulit yung gagawin yung interlude. So, let's go. Ang chords natin pala is E, F sharp minor, A, and B. So, depende sa inyo kung ilang ikot yan na gagawin nyo. So, after nyan ay babalik kayo ng chorus. So, yun, for the outro ng Sayong Yakap ay tatlong chords lang ang gagamitin natin. Ito yung E, A, B, E, babad sa E, A ulit, B, and E. So, kakantahin na natin yung outro kasabay yung chords na ibinigay ko. So, kailangan sa outro ay plucking kasi keyboard to talaga. Pero sa gitara ay plucking ang gagawin natin. So, let's go! Walang hangganan, walang hangganan, ngayon, bukas at magpakailanman, aking kasalanan tinapos at binayaran. Pinakita mo ang iyong kakayahan. So, yun lang. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, follow, and share my page, Mr. RBB. And sa YouTube natin ay Mr. RBB din. So, yun lang. Sana magustuhan nyo yung video na to. Video tutorial ng Sayong Yakap, and para makagawa pa tayo ng marami pang tutorial, content tutorial sa praise and worship chords. So, yun lang.